Hello po sa ating lahat. Ito po ay asparagus. Ayan, ang laki-laki po. Oo, ang laki. Super laki. Ayan, nakikita nyo naman po ang laki-laki ng asparagus. Ayan, ito po ay super yummy. At ito po ang choysam na paborito ng lahat. Ayan, ang choysam po. Ayan. At ito naman po yung lettuce. May lettuce din maliliit. Lettuce. Ayan, iba't ibang klase po ang choysam. May malaki, may maliit. Pero napakatamis. Mas na, napakayummy po ito. Ayan, choysam din po yan. At ito naman po ang spinach. Ayan, spinach. At yun po yung bok choy po sa Chinese. Hindi ko po alam ang English niyan. Kaya talaga naman super yummy yummy in my tummy. Ayan. Ayun po yung oh, parang kinds of pechay din po siya yun. Yan, yan, yan. Ayan. The uh, green uh, pechay po. Kalimutan ko na po kung ano English yung maigi yan. Ayan, kaya napakayummy naman talaga ng mga vegetable na ito. At ugaliin po natin kumain ng ah, gulay sapagkat ang kasabihan po, ang pagkain ng gulay, pampahaba ng buhay. Ayan, talaga naman. Napakaganda ng choice mo. Ayan. Ito po ang paborito dito sa dakong ito. Hindi po ito mawawalan sa hapagkainan sapagkat napakayummy ang pechay na ito. Ang pechay tuloy na sabi ko, ang choice na ito. Opo, kasi parang pechay na rin po siya pero mas yummy po ito. Salamat po. Thank you for watching.